Kain tayong tao para sa ating kabuhayan. <laughs> Pag-unlad. Sa Dito na tayo sa building, mga kaberks. Ayan. At yan ang di mag-focus. Ayan. Si Margaret, ang realtor. So, yun. Lakad na tayo dun. Ayan.
So Alliance Global, one of the Philippine largest conglomerate, which is part of it is Megaworld.
Okay. Uh, let me introduce uh, first.
Oh.
Okay.
<laughs> May ganyan-ganyan pa pala.
Uh, so, <laughs> yeah, yeah, we have to introduce ourselves. So, by the way, mga kaberks, uh, this is the second video, sec- second part of the video na uh, i-introduce ko sa inyo for uh, investing sa uh, within uh, in Philippines and ca- also in Canada. So we're in uh, Philippines, sa uh, investing naman tayo doon sa ating mahal na bayan. <laughs> So, uh, introduce niyo po yung sarili niyo.
Oh, ako. Okay, so my name is Stella Amangyen.
Okay.
Representative, yeah, uh, representative ako ng Megaworld Inter- International, and that's what we're talking about it today. So, pag-usapan natin if is it worth to do this uh, kind of investment or hindi lang investment for ano ba, for personal usage, diba?
Vacation. Uh-huh.
Retirement place, yung mga ganon.
Mm.
So, uh, what we will talk ab- about today kasi marami ang mga kababayan natin who are thinking to buy properties back home. But the question is how, right?
Yes. How to access.
And how to access all these opportunities wherein meron pala, hindi lang natin alam, right?
Yeah. Yeah.
And some other people says, I couldn't kasi alam nyo naman dito sa Canada, we have to pay mortgage, taxes, healthcare, everything. So at the end of the day, walang naiiwan.
Yeah.
But I can spare three hundred, five hundred a month wherein posible naman yon
Okay.
that you can spare that money and then down the road, you can own that property. Para ka lang nagmo-mortgage kagaya dito.
Okay. So, and uh, I have question uh, for uh, history ng uh, nitong company. Uh, what's the name of the company? It's uh, Mega World. So, it's a big company in the Philippines.
Yes. Yes.
So, ang may-ari is si Andrew Tan.
So, yes. So it's owned by, I don't know, they call him Doctor Andrew Tan.
Okay. So, probably he is a doctor.
Yeah.
<laughs> Right.
So this conglomerate started in nineteen eighty-seven and then it grew up.
Okay.
Now it's a giant company.
Yes.
And um, sabi nga nila, Megaworld, one of the conglomerate that they have is the Megaworld International.
Yeah.
Kasi itong, itong conglomerate nito, it's big that they have so many projects that are huge, but we will only focus on the Megaworld International projects.
Okay.
Okay?
Yeah.
So,
So ano pong ah, i ah, bebenta natin sa anong ibinebenta nyo sa client ah, within the umbrella of ah, Mega World?
within the umbrella of Megaworld, yan, I, I, I am going to go through this. But before we go that, before we go there, i-, gusto ko lang i-mention yung ibang, uh, business ng, uh, ano, ng Megaworld na to.
Mhm. Okay.
So, if you can see here, Emperador Distillers Food and Beverage, sa kanila din yan. Golden Arches Development Corporation, wherein siya yung ano ng, uh, lahat ng McDonald's franchises in the Philippines. So basically, every single franchisee who wants to get a franchise from McDo sa atin, they have to go through the Golden Arches na part ng Megaworld.
Okay. Okay.
And then they also have business on the Travelers International and gaming, entertainment, gaming industries. Kasi, uh, isang asset nila are casinos.
Okay. Okay.
Diba? And then sa infrastructure, they do this, sila yung gumawa ng mga SkyTrain sa Pilipinas. So technically, kaya tayo nagbabayad ng toll gate na yon, yung mga toll gate na yon, it goes to them until the money they spent for those infrastructures are paid back from the toll gate, then our government will take over.
Yes.
Ganun yan.
Okay.
Okay? So now, Under Megaworld, there are four developers.
Okay.
On this part, we will, we will only talk about the real estate.
Yes. Because that's the interested part.
Okay?
<laughs> Interesting part.
Oo, kasi at saka this is this is where we get involved ourselves in.
<laughs> Yes.
Okay?
Yeah.
So Megaworld, under Megaworld, they have actually four developers. One of them is SunTrust,
Okay.
Empire East, Global Estate Resorts, and Global Estate Properties.
Okay. Okay.
So ito, lahat ng mga to, sila yung mga nagde-develop ng mga properties for Megaworld na ginagawa nila, yun yung binibenta natin ngayon. So now, ang tanong, ano yung mga yon, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So here we go. Um, there are nine investment opportunities. So one of them, which is the famous one right now, is the condominiums.
Okay.
Maraming condominiums. They're built condominiums all over the island.
Yes. Okay.
So depende kung saan mo gusto.
Okay.
Tagaytay, Manila, all the way down to Palawan, they have condominiums.
Okay.
Okay? Another product that they have is what they call condo hotels.
Okay.
Condotels.
Okay.
So condotels is a combination of a condo and a hotel.
Mm-hmm.
So it is basically a condominium, but it is operating as a hotel. So I want to make this clear kasi people says, no, it's the same as timeshare. No, it's not different.
Mm-hmm.
It's not the same as timeshare. Kasi ang timeshare, wala kang ownership sa property. Sa condo hotel, you can own a room in the hotel and it is being operated and run and managed by the management company ng Megaworld as a hotel. Kaya sabi ko, how does it feel na pumunta ka sa isang hotel and you say, one of this room is mine?
Mm-hmm.
Diba? It feels good.
Yeah. Yeah.
And then the difference between these two condominiums is you own the property, you own the title, right?
Yeah.
And then you manage it yourself.
Mm-hmm.
Ang problema sa atin, ang problema sa karamihan is all buyers are mostly from overseas.
Yes. Uh-huh.
So, the challenge is the management kasi wala tayo To manage.
Mm-hmm. Yes. Uh-uh.
So now you have to find somebody who will manage it for you, right?
Yeah.
And it's hard to find somebody. Now, with the condotel, hands off ka. Kasi they manage everything and whatever is the profit at the end of the year, they give it out as a dividend or as a revenue share to all unit owners.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Okay.
Okay?
So the the what's this, the developer, are they are they the one who's looking for the people who manage the property, or the owner will hire whoever will gonna uh operate the building, the the maintenance?
On the condo, on the condotel, management lahat na yan, Mega World. They take care of everything.
Okay.
So, an example would be if you've ever been to Manila,
So, tapos na mga kaberks. So, natapos na yung session namin mga kaberks sa Mega World. Ah, sana eh na kahit konti eh na videohan ko ng ano maayos. Init, grabe. Mainit mga kaberks. So, napag-usapan namin dun sa session mga kaberks eh yung Mega World na condotel. Ah, may may iba-iba silang ano mga kaberks, ah, business. Pero um, more on uh, focusing ako doon sa condotel. Kasi nga uh, isa passive income at uh, pwede mong bakasyonan. So, ito na yung uh, eye-opening sa pag uh, uh, i-invest. Kasi tinanong ko yung mga mga agam-agam. <laughs> uh, yung uh, twenty percent down payment, kung ano man yung bibilhin nyo, kung magkano amount ang bibilhin nyo. So, twenty percent yun mga kaberks. So, after nung uh, pagbayad ng twenty percent, kung ano yung natitira, yun ang ipapa-mortgage nyo.
Sa bangko or sa lender. Saka pa lang mag-i-start yung uh, income nyo doon sa condotel. So, yung uh, kung ano man yung na makukuha mo doon sa condotel, syempre may utang ka sa bangko, di ba? Ah, uh, kaya tinanong ko din yung uh, how guarantee yung income ng tao doon. At uh, ilan ang uh, mako-cover doon sa tira, di ba? Kasi for sure, hindi naman siya totally uh, maano, mako-cover. Mayroon at mayroong tira. Sabihin natin kung uh, magkano lang, magkano ang revenue ng hotel at na-depende pa yun na uh, mga kaberks kung gaano kalaki yung kinuha mong ano, uh, square footage ng ano, gaano kalaki nung area nung ano ba yan? Gaano kalaki yung uh, kinuha mong unit, kung one bedroom ba o two bedroom ba? So yun, ganun. So marami pang uh, learning process mga kaberks na kailangan na alamin at kagaya nga ng sabi ko, uh, hindi mo malalaman hanggat hindi mo pinapasok, di ba? Pero bago pasukin, dapat eh alam natin yung mga pro and cons. Kasi baka masyak tayo, ma-overwhelm tayo kung saan natin nahagilapin yung pera na ipangbabayad, di ba? Hmm. Kasi imagine mo yung sample niya sa akin na ano, nasa nine million tapos twenty percent at uh, may matitirang uh, six thousand. So, uh, six point something million mga kaberks, ah, million hindi hundred. So, yung ano niya, yung junior na suite, uh, nasa fifty-three thousand. At uh, may dalawa namang option kung paano mo babayaran yung yung twenty percent down payment yung mga kaberks. Ah. May dalawang option. One option, eh, bayaran mo ng fully paid mo yun ng twenty percent or yung uh, Bayaran mo yung, ah, ng konti yung twenty-three something ba yun? Basta nasa twenty-three mga ka-Berks. Parang na, nahati mo yung fifty-three, pero magla-lump sum ka sa isang taon. So, parang, ah, halos parehas lang kasi saan mo na naman, saan mo kukunin yung panlampsum mo <laughs> sa isang taon? So, unless lang eh, may pagkukuhanan ka na like dito sa Canada, may, may tax refund. Eh kung may tax refund ka in a year, di ba? Eh paano kung wala? <laughs> Magbabayad ka pa. So yung mga ganun mga ka-Berks. Sa kaya iisip-isip din. So, so pinag-iisipan ko kung, ah, magiging, ah, representative ako nila para may access ako sa mga project na pwede kong, ah, i-represent sa inyo at may access din ako sa kung ano yung gusto kong bilhin, 'di ba? Kasi para mas broad, para mas malawak yung kaalaman. So, ang inalam ko pa mga ka-Berks doon sa Condotel, ah, dahil, ah, yung Mega World mismo ang magmamanage. Kung napupunta kayo sa mga, ah, hotel na may mga front desk, parang sila yung, ah, mag-hire ng mga ganun, ng maintenance. So, worry-free ka sa ganun. Kumbaga, ang iisipin mo lang ang pagbabayad. Yung sa operation, ah, hindi mo na siya poproblemahin. At, ah, tinanong ko din kung, ah, sino ang pipili ng, ah, magmamanage. So, yun nga, Mega World. But after thirty years, ah, depende na sa mga bumili doon sa unit na gustong, ah, gusto ba nila pagbotohan ba ng condo board na iba na ang, ah, magmamanage, yung ganun. Or i-continue nila yung contract nila sa Mega World, yung ganun. So, ah, hindi ko na itanong pala sa kanila. Hindi ko na pa na, naitanong. Ngayon lang nagpop up mga kaberks. Ah, kasi hindi natin alam ang, ah, buhay natin, di ba? So, paano kung, eh, naumpisahan mo at gusto mo siyang ibenta na? So, yung ganung proseso. So, baka next time yun ang itatanong ko sa kanila. <laughs> Na, nakalimutan ko yun ah. Ah. Pero mas maganda pa rin na ikaw ang makatapos ng, ah, condo na yun kasi nga syempre yung, ah, purpose ng pagbili mo, ano ba yung purpose mo, kung investment or tirahan mo. So, yung, ah, ano pa pala ba mga ka-Berks, ah, tinanong ko rin kasi yung sabi nila yung thirty days na allowed ka at parang thirty thousand points. Ah, sample lang yung mga ka-Berks, ah, thirty thousand points. Tapos, ah, sa isang araw, magagamit mo one thousand. So, ganun. Ah, one, one thousand per night. So, let's say na yung thirty days na yun eh hindi mo gagamitin sa Boracay kasi gusto mo mamasyal sa ibang lugar. Ah, let's say gusto mo pumunta ng Manila, ah, dun magstay. Ah, iba na yung points na ano, mas higher doon mga ka-Berks kasi kung sa Boracay ka bumili, nandun yung unit mo. So, mas, ah, less yung points na magagamit mo kaysa doon sa doon sa ibang lugar na wala kang unit. So, yun, ganun yung kalakaran nila. Kaya maiging maintindihan yung mga ano mga ka-Berks, ah, hindi lang yung, ah, kukunin mo yung, ah, yung parang makikita na lang natin yung, ah, revenue without, ah, ano, ah, ibang, ah, kasi syempre pag sinabing, oh, ganito yung kikitain mo, pero, ah, merong, ah, mga hidden fees na hindi natin alam, na masishock ka na lang pag nabayaran mo na, yung ganun. So, kailangan eh, as a representative siguro dapat i-explain din sa mga, ah, kliyente yung mga kumbaga open book o walang masishock. <laughs> Diba? So, so yun. Hopefully, eh, mas lalo natin maintindihan pa mga ka-Berks. Kasi mahirap magbitaw ng pera, diba? It's a long commitment. Hindi yung, uh, basta ka lang, uh, bumili sa tindahan ng, uh, mantika. <laughs> Na hindi ganun. Ah, mahabang, ah, ano to, ah, commitment pag, ah, ah, pagbabayad. Yan.
At, ah, kung, ah, gusto mo nang i-give up, yun ang aalamin natin. At magkano yung, ah, revenue, di ba? Kasi hindi na natin masasabi kung, ah, i-increase ba yung, ah, property. Kasi for sure, eh, every ano naman eh, development, halos paakyat lang naman ang property. Kaya maigi sa building na, na ma-manage siya kasi yung value, yung location, yung value ng building, yung amenities, kung napapabayaan yun, sino naman gustong tumira at pumunta dun? <laughs> Di ba mga ka-Berks? So, yun. Ah, so hanggang dito na lang muna mga ka-Berks ang ating ano, video. So, yung mga contact person mga ka-Berks ay ilalagay ko sa, sa baba, sa description, or ipa-flash ko sa video kung, ah, gust-, interesado kayo na, ah, kontakin sila kung interesado kayong mag-invest sa condotel sa Pilipinas. Yan. Maybe it's about time na mag-invest kayo sa Pilipinas na uwian nyo, bakasyonan nyo, di ba? Kasi kung nag-check-in lang din naman kayo sa, sa hotel at pumupunta kayo sa mga mamahalin na lugar, why not na mag-invest kayo? At, ah, yung pag-i-invest nyo eh, paupahan nyo na rin sa iba, di ba? So, hindi lang, ah, condotel ang mayroon sa kanila mga kaberksan, ah, kaberks, ah, mayroon pang iba, ah, residential, ah, commercial. So, kagaya nga ng sabi ko sa inyo, ah, mas interesado ako dito sa condotel. Kasi nga, di ba, ang lagi natin problema eh, sino magmamanage? Eh, nandito tayo, di ba? Pero yung pagmamanage na yan, syempre may kapalit, di ba mga kaberks? Kailangan mo magbayad ng tao. Pero dun sa ano na yun mga kaberks, ah, tinanong ko kasi siya, ah, pag, ah, binili mo ba yung bahay na yun na sinabi mo fifty-three thousand, included na ba yun lahat? Sabi niya, oo. <laughs> So, kung, ah, nag-sign kayo ng contract at nakalagay doon na Ah, kaila, kaya ah, dapat yung representative na realtor nyo eh dini, ah, dinidisclose yun sa ano pagpirma na kung at aware din tayo na ito bang pipirmahan natin eh ah, klaro, 'di ba? So, yun mga kaberks. <laughs> Napahaba na naman tayo. But uh, it's okay dahil uh, ano naman, uh, I think eh marami tayong matututunan. So hanggang dito na lang mga kaberks. As always, do what makes you happy.